So mga idol, gawa tayo ng bagong video. Turuan ko kayo kung paano magbasa ng spark plug reading. Tingnan natin kung anong reading ng ating spark plug. So dito sa settings na to, ang pihit ko sa area is ano, diba kunyari sinara mo, todo. Luluwagan mo siya ng 1.75 na ikot. Isang ikot, tapos 3/4. Ayan, 1.75. Tingnan natin kung ano reading niya. By the way guys, yung makina ko naka 54 mm. 54 mm na to. Hindi na siya stock. Pero stock head. 54 all stock. Medyo ano siya. Kita ba? Hindi kita. Pagparin lang natin. Tuyo siya. Ayun, tuyo. Okay naman tuyo. Hindi siya sobra sa gas. Hindi rin siya makarbon. Pero parang namumuti siya. Ibig sabihin, kulang sa gas. So kung 1.75 yung gamit ko ngayon, pipihitin ko siya ng 0.25 pa. Gagawin ko ng dalawang ikot para 2 turns na siya. Sa pagbabasa ng spark plug guys, pagka makarbon siya, ito kunyari ito, tayo magano, kunyari ito, makarbon yung paligid niya, ibig sabihin ng overgas, rich siya sa gasolina. Ngayon pagka medyo namumuti naman siya, kulang naman siya sa gasolina. Ang normal na reading nito dapat medyo brown siya, parang kinakalawang. Pero ito medyo namumuti siya eh. Ibig sabihin kulang siya sa gas. Kaya i-adjust natin. Linisin ko lang to. Kapag nagbabasa yung spark plug nyo guys, baka isang dahilan ng ano, yung valve seal niya sira na. Lalo na pagka ano, parang amoy langis na yung lumalabas sa ano, tambucho niya.
Tapos pagka ano pala, pagka rich yung gasolina, sobra sa gas, yung tambutso mo rin naamoy mo. Parang sakit sa ano, sa ilong. Lalo na sa mata, masakit. Ibig sabihin nun, sobra sa gas. Isa pa. Paghigpit ng spark plug, huwag masyadong mahigpit. Baka ma-lost thread. Aluminum lang yung thread eh. Sakto lang. So, yeah. Natin to, tapos pihitin natin yung ere. Para nasaan yung ere? Ayun, nasaan na ba yung ere? Kita ba? Hindi yata kita. Hindi siya kita dito guys, dito na lang. Ayun, kita. Ayun, pipihitin guys. Yan, yung tanso na yun. So, kailangan ko siyang pihitin ng 1 part. Paluwag. So, 1/4. Okay, 1/4. Subukan natin yung paandarin. So, yun mga idol. One click lang siya. Pagka maganda talaga pagkakatono ng ano, sa karburador. One click lang siya. Kahit sa umaga, one click lang to. Kahit nabasa ng ulan, one click. Basta maganda yung pagkakatono. Nasa pagtotono talaga yan. So, yun na guys. Sana may natutunan paano magbasa ng spark plug. Bye!